Hello! So, ayan. <sighs> Nagugupit tayo, guys. Magandang, magandang, magandang araw. So, ito po yung trabaho ko ngayon. Ayan, gugupitin natin. Pero hindi ko alam kung kaya ko bang maggupit ng straight. Nako. <laughs> Ay, kita yung ano natin ah. So, ayan. Nagupit ko na kasi yung isa. So, nakalimutan ko mag-video. Kaya, ayun. Nako. Hindi ko alam kung straight kaya. Alam niyo ba kung para saan ito, guys? Ayan. Tapos, ito na. Nagupit ko na yung isa. So, kulang pa, guys. Madami pa to eh. So, ito. Nagupit na natin. So, ito ready na to para ilagay doon. Sana kasya na ko. Parang na-short yata. So, ito yon. So, tutupiin na natin para bukas sa pagpalit ng ano. Tingnan natin ito kung gaano sila kano. Konti na lang yata yung kulang. Kung konti na lang kulang, mayroon pa kasi ako doon eh. Pwede pa tahi, taghi, tahiin. Ah, mahaba pala to. So, ayan, mahaba siya. So, okay. So, mahaba yung isa. So, meron na tayo, guys. Magugupit pa tayo ng isa pa. One, two. Sa bintana kasi to guys ilagay. So, I think ito pwede sa kabila. Meron pa akong malaki, oh. Moskitero. So, ayan. Ang hirap ako mag-upo ng kaganito. So, um, pwede kaya ito is ano? Mahaba pala ito, malaki. Okay, so tupiin na natin kasi nahilo na ako. Katatapos ko lang maglinis ng ano, bintana. So bukas, ilalagay ko to sa bintana guys para iwas lamok. Pero yung lamok dito nakakapasok kasi malaki ang butas.
Parang sa isda yata to eh. O sa agal-agal ba to? So, ayan, natapos din. Bukas na ako maggupit. So, bukas, ukani, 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 ukani. So, bukas, makikita nyo ito, ilalagay ko sa bintana. So, magbi-video din ako. Ilalagay ko dun sa may bintana, guys. So, makikita nyo ako bukas, aakyat doon sa bintana. Ito yun. Yung sobra. So, yan. Meron pa doon, retaso-retaso din. Sobra yun sa, ito pwede ito sa kabilang bintana. So, sobra ito, guys. Dalawa lang kasi kailangan ko. Ito, tama to, oh. Yan. Tapos, magugupit pa ako ng isa pang ganito. Ilalagay ko to dito kasi bintana. Yan. O, diba? Ay, naku. Napagod ako. Oh. Ready na to para bukas. Tatahiin ko na lang siya. Ilalagay ko kasi siya sa bintana para hindi pumasok yung lamok. At saka isa pa, para hindi din tumalon yung pusa ko. Kasi pag naka-open kasi yung window namin, may tendency na tatalon yung pusa ko. So, mahirap pag siya'y tumalon.